Hi po, good morning.
Sa vlog.
Ayun, nakasama aking magandang co-teacher.
Hello po.
Magandang umaga po, madam. Yan po si Ma'am Gina, ang may bahay ng ating si Kabayang Kap Adel Casao, si Ma'am Gina Casao. Ang ganda ng inyong resort. Oh. Abangan nyo ang ating vlog doon. Ano ga?
Ala, darating kayo sa amin eh. Hello po.
Taga rito ka ga?
Oo naman.
Ah.
Si Richard.
<laughs> Hi, Richard. Hello po. Ayun. Ayan ho, mga kabayan, edi oras na rin, may mga nalantak din eh. Ayan. Hello po. Magandang umaga po sa inyo. Ay nako, nakalantak na yun. Nako, wala na kabayan eh. <laughs> Taga-Balite. Ayun. <laughs> Sige po. Mga kasagpi natin, mga kabayan, mga taga-Balete.
Sahingan.
Ayan, sa Hingan.
Bayan.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Bayan, thank you.
Po, lahat ng tao gama pe. Happy Anip.
Ayun.
56 Anip.
Kailan? Tanda pag ako. Sa refleksyon, si Sir Boyet.
Oo.
<laughs> Kakain ka. Ayun.
Oo, kasama ko si Mario.
Ah, si Mario kasama mo. Si Mario, kababata ko.
Ah, Kuya Mar, oh, kasama ko yan.
Opo.
Napakabait na agila.
Ayun. Kap, salamat doon sa ating accommodation mo sa amin sa iyong napakagandang Gina Del's Agri Tourism Park.
Siyempre.
Kami nag-enjoy.
Walang anuman, sir. Anytime, pumasyal ka sa akin at ano.
Ayun. Ayun. Thank you. Kami mag-aalmusal ng mga karikit din eh.
Ano na?
Apo.
Ayos na ng tulog. Agila. Tong, pare, tong.
Ito ang tinatawag na agila. Ayan.
Sarap ng baka.
Ayan, parang ano yan, ribs.
Wow! Kailangan ng sabaw. Kailangan ng sabaw. Dade, sabaw, dade. Yan, habang tumutuloy lalo sumasarap.
Sarap, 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 sarap.
Malaki ka po, malaki.
Kabayang Engineer Mario, nakababata ko ito.
Pwede ka.
Kami ano?
Ayos ang hair natin ah.
Ha?
Kaibigan ko si Kuya Del.
Oo nga.
Sama ko sa Eagle.
Ayun, ayos.
Ito ang aking isang matinik, sir, na kuya pagdating sa agila.
Eh,
Napakabait at maasahan.
kilala ko yan. Magaling din maglaro ng volleyball yan.
Champion tayo.
Ka-player ko yan.
Saka golf.
<laughs> Para yun, sa goal.
Ito
<laughs> Sige, thank you.
Thank you, sir.
Sige. Ito kasama ko ah.
Napakaganda ng ano, ng bangihan din eh.
Nakita ko sa kanyan, sa Facebook. Wala nang
Captain's Goto, barbecue.
Ayun.
Oo, tama.
Matitikman yan, isa niyan.
Yeah. Oh, sir.
Barbecue, order na, gare, order na.
Paluto na re.
Oh.
Hindi pa ako nakakain ng pork. Hindi pa, hindi pa. Sige, sir, pagka ano na re.
Hello, hello, hello. Hindi ako, ayun, tatay, ano, kumusta na?
Hello po. Ari po yung tatay ko. O, teacher ko, Sir Boyet.
Oh. May hepa yung tatay mo. Naninilaw. Abaya, kumusta na po?
Hello po. Sir, ako taga dito.
Ayun.
Ang amin ay doon sa inyong pinuntahang pinag-check-inan.
Ah. Sa Gina Del.
Oo. Doon sa papasok na yon.
Eh, hindi daw, tinatanong ko kung ako'y kilala, hindi daw kilala ang batang ito.
Ano ka lagi mo ng pasalubong sa office?
Pakalat-kalat ka doon. <laughs> Sige, enjoy kayo diyan. Thank you, thank you, thank you.
Yes, kain na po.
Oh, anak, ayan, ano.
Mami. Kapag may mas sa banyo, sa kotse, malaki. Towel. Sarap.
Ayan oh, baby. Oh, ang sarap naman nito mga kabayan. Ay, kita nyo baga? Kain, kain. Lantak, lantak. Binigyan pa kami na rin. Ang dami. Oo, ayos. Sarap eh. Sarap din ng mami. Sarap ng mami ninyo. Nakablog tayo, nakablog. Angel Balmes, pinakamagandang lalaki sa Batangas City. <laughs> Nakita ko na naman na yung maganda kotse. Binilad ko yung kanyang resort. Eh. Yung kami ng intake. Walang light. Nakita ko na naman na kotse ngayon. Ayun, magandang umaga po mga kabayan. Enjoy kayo diyan sa paglantak ng goto. Di na kay kabayang Captain's Goto. Ano yung mga kaibigan ko, mga kilala ko ito mga ito. Yan. Engineer Mario Contreras, Kabayang Angel Balmes, saka kanila mga magkagandahan mga babay south ng mga asawa. Oh, enjoy kayo diyan po. Salamat. Mami, thank you. Ayan mga kabayan, si Kabayang Kuya J Motoclick. Yan ho. Panoorin ninyo ang kanyang mga vlog sa Facebook at saka siyempre sa kanyang YouTube channel na Kuya J Motoclick.
Tayo lalantak din eh.
Ayan.
Tayo lalantak din eh at ating titimusa yung goto.
Ay, nako. Panalo, kabayan. <laughs> Sige, order na kayo. Kita nyo ba mga kabayan ang mga nadayo din eh? Ay, kita nyo ba ganyan? Tulo ang laway ni kabayan. Kapogi pan driver, kaganda nung kasama. Ay, ayos. Ingat, ingat, kabayan.